Bakit nga ba nababawasan yung ating mga earnings sa ating mga account, mga katiktik? For today's video, ay yan ang pag-uusapan natin ngayon dahil meron tayong bagong follower na nagtanong na kung bakit nga daw ba nababawasan yung kanyang mga earnings. Okay? So, naghanda po ako ng visual sa inyo para mas lalo po nating maintindihan. Tara, samahan niyo ako, mga katiktik. Okay mga katiktik, ito yung visual natin para mas madali natin maintindihan kung bakit nababawasan po yung ating mga earnings. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, ang ating mga dashboard and merong insight sa earnings. Meron tayong cycle na 7 days, 14 days, 28 days, at 90 days. So focus muna tayo dito sa dalawang cycle natin, which is ang 7 days earning at ang 14 days earnings natin. Okay? So dito mga katiktik, makikita nyo may earnings tayo from October 1 to October 7. Merong 3, 2, 4, 6, 1, 2 at $1. Okay? So nagtotal siya ng approximate earning ng $19 mga katiktik. So dahil nga gagalaw po ang cycle, magpapatuloy po ang ating date patungo sa 14 days. Okay? Another 7 days earnings tayo mga katiktik, pero counted siya as 14 days in total. Okay? So meron tayong kinita sa October 8 to 14 ng 2, 1, 3, 5, 2, 1 at $0 mga katiktik. So ang approximate earnings natin mga katiktik ay $15. So ngayon, makikita nyo po na bumaba po sa pangalawang 7 days o sa 14 days ang inyong earnings ng $4. Okay? So kapag hindi pare-parehas yung earnings ninyo, meron sa first 7 days ay mataas at sa ika-14 days naman ay bumaba ang earnings nyo, yun na po yung nababawas po sa ating mga earnings. Okay? So malinaw po yan mga katiktik. So kapag pumasok naman po yung ika-28 days mga katiktik, na bilang po ng inyong mga earnings, ganun din po yan. Yun din po ang mababawas sa inyo kapag bumaba ang earnings ninyo. Pero maintain lang po kapag pare-parehas lang po yung earnings nyo kada cycle natin. Okay? So maliwanag po ba yan? So dito sa set ng cycle na to, nabawasan po ang approximate earnings ng $4. Diyan po yan magre-reflect sa approximate earnings. Pero huwag kayo mag-alala mga katiktik dahil dyan lang naman po nababawas or nababawasan ang ating mga earnings. So hindi po siya talaga nawawala at counted pa rin po siya na papasok sa ating mga balance at sa ating mga transaction. Dapat bantayan nyo po yung mga pumapasok sa atin na earnings at i-compare nyo siya kung nandoon nga po doon sa ating transaction or sa ating balance na sasahurin po natin mga katiktik. And hopefully, sana naintindihan po natin, nagkaroon tayo ng idea kung bakit nga ba nababawasan yung ating mga earnings dito kay Meta. So, don't forget to follow Madam Tiktik. Ikikikikikik!